PTV, Telebisyon ng Bayan.
Hinimok ni Congressman Harry Roque si Senator Leila de Lima na magbitiw na sa pwesto sa lalong madaling panahon at linisin ang kanyang pangalan sa patong-patong na drug charges at ethics complaint na isinampa laban sa kanya. Ayon sa kongresista, hindi umano nakakatulong sa sitwasyon ni De Lima ang paninirang puri niya kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil niyuyurakan lamang niya ang demokrasya ng bansa. Samantala, plano namang maghain ni Congressman Roque ng panukalang batas para gawing 10 taon imbis na 6 na taon ang parusa sa mga individual na nagbibitaw ng false testimonies. Ito'y matapos na bumaliktad at bawiin ni retired police officer Arthur Lascañas ang kanyang mga sinumpaang pahayag sa Senado kung saan diniin nito ngayon ang dating alkalde ng Davao na si Pangulong Duterte na may kinalaman umano sa Davao Death Squad. Hinikayat naman ni Congressman Roque ang taong bayan na huwag magpapalinlang sa kung sino-sinong naninira sa Pangulo.